Mga guys, ito yung Poso Negro natin hinukay nakaraan. Ito wala pa to eh, nung nagbibideo tayo. Yan, yan, yan. Yan. Ito na yung Poso Negro natin na ginagawa nung nakaraan. Yan. Tapos nakapag-flooring na tayo. May bakal yan mga guys. Ayan o, may mga nakalawit na bakal yan. Makikita nyo. Yan. Kasi natakpan na kaya hindi nyo pansin. Bali, ito mga guys. Ito yung mga tukod natin. 1 week pa lang sila. Kaya hindi pa natin mabaklas. Babaklasin sana natin. Ililipat natin dito sa side na to. So hindi pa natin ito maislaban. Pero may mga abang na tayo dyan. Kasi gagamitin natin itong forma saka itong mga tubular palipat dun. Isang linggo pa lang kasi kaya hindi pa natin siya mabaklas. Kaya habang nagpapatigas pa tayo ng slab, ito muna yung mga ginawa natin. Yan. Poso Negro, itong flooring, tinamper na natin to, tamper. Yan. Mga 1 week pa. 1 week pa bago natin kalagyan, saka natin ilipat dito. Hindi natin binuo kasi sayang nga yung mga ginamit natin yan, mga hindi na natin magagamit eh. Mga pinolik, saka yung mga tukod pagtapos. Kaya hindi tayo bumili ng marami. Tapos yung tubular naman, kaya tubular ginamit natin. Kasi gagamitin natin yan sa mezzanine, tapos sa bubong. Sa mga bubong na ito. Siya yung gagamitin natin. Yan, tibag na yung bahay. Oh. Bahay yan dati. Sinira na natin, buo na kasi to. Mataas yung ano, halos 15 yung patong natin ng layer natin ng CHB kasi magkakaroon nga siya ng mezzanine. Tapos kasi ilang pamilya rin yung titira kaya magkakaroon tayo ng hallway. Hallway, andito yung lababo, banyo, dalawang kwarto. Ayan, nakita niyo yung bakal, may partition na yun yung mga magiging partition niya. Ito, meron na tayo rito ng electrical. Sisinsilin na lang natin to. May abang yan. Yan o. May mga abang ng electrical yan. Dito meron na rin yan. Pag ganito.
3 weeks, 3 weeks na kami. 3 weeks. Ayan. Mga nagawa ng 3 weeks natin. Meron tong pundasyon, mataas to. Meron tong tie beam paikot. May tie beam, tapos kompleto na lahat tayo ng poste. May posto negro na tayo, may flooring. 3 weeks, medyo tumagal tayo ngayon kasi nagkaroon tayo ng curing time para sa ating slab. Pero nung unang 1 week natin to 2 weeks natin, mabilis yung progress natin. Natapos natin lahat ng pundasyon saka mga beam. Kaya lang dito tayo tumagal sa paghihintay. Kaya itong linggo na to, itong ngayong linggo na to, medyo wala tayong progress. Dahil nagpatigas tayo. Kaya ito lang ginawa natin saka to. Tapos, pero may plumbing na tayo. May abang na tayong mga plumbing dyan. Wala na tayong problema sa plumbing. Ayun na yung mga plumbing natin. Mga 1 week pa, babaklasin na natin yan mga ka-RB.